Ito pala si Sir Paul. Morning! Waiting lang kami kay Tootz T V kasi siya yung pinakamalayo sa amin eh, uh, na pinanggalingan. So dito pa kami sa airport. Um, i-check pa rin ako ng luggage, itong malaki-laki na to. Kasi diretso na po tayo ng Davao. So dala ko na yung mga gamit ko na pang ano, pambahay. Boarding na po kami. Uh, it's currently two thirty-three A M Maaga kami. And the team that's coming from Davao, sina Madam Eula, si Ralph, at saka si Peter Paul ay naghihintay na rin ng boarding. Halos sabay lang kaming dadating ng Cebu. One hour lang naman po yung biyahe from Manila to Cebu. Uh, pero dahil nga ito ay isang red-eye flight or panggabing flight, uh, medyo pagod ang mga tao <laughs> dahil medyo puyat po kami. Hindi na kami nakatulog bago kami mapunta dito. Uh, diretso na po kami. Grabe po yung antok namin <laughs> sa, sa plane. Tulog na tulog po kaming tatlo at actually nagising lang kami nung talagang naglanding na. Um, <laughs> sobrang puyat po kasi galing pa kami ng mga work at uh, yung iba ay at ano pa, wala pa talagang tulog. four thirty-three A M na po. Ito na kami sa Cebu Airport. Good morning, it's four thirty-six A M dito sa Cebu City at kakalapag lang po namin dito sa Mactan Cebu International Airport. Kasama ko si Paul at saka si Jason. Um, and very abrupt lang itong decision na magpunta dito. Um, kanina lang kami nag-book ng ticket. And that's because we wanna help, uh, we wanna do our part uh, para sa mga nasalanta ng earthquake na nangyari last Tuesday. Kain muna tayo sa Leylam. Actually, nakakagutom po yung biyahe. Um, kahit one hour lang yon dahil madaling araw ngayon. Gutom kami. Ayan si Sir Paul. <laughs> Nag-rice alas kwatro trenta ng umaga. Ito naman si Tootz bumili ng Belgian waffle. Kasi konti lang po yung mga bukas na ano eh. Sarado po yung mga ibang store kagaya nito.
Sarap yan.
Yes, my favorite.
Nag-text po si Peter Paul, nakalanded na, landed na daw sila. So abangan lang natin dito. Last natin sila nakita sa P B House pa po and you know, very unexpected dito pa kami magkikita sa Cebu. Akala namin sa P B House kami magkikita next week eh, kasi nakabook na po kami ng Manila to Davao sa Wednesday. Pero ngayon po is Saturday. Nagbook lang kami agad ng ticket kanina um, to come here to ano to do our part po sa kung ano man ang pwede namin magawa para sa mga nasalanta po ng earthquake na nangyari last Tuesday. Pero abangan na po natin sina <laughs> Madam. Hindi sila, wala pa po eh. Pero anytime po lalabas na po yan.
Sige. Sabay tayong kumagat.
Anong flavor yan? Hmm. Ang tagal naman nila. Excited na ako makita sila ulit. Baka andito sila sa kabila pala. Mukhang nakikita ko na po sina Madam. Ayan, siya ba yan? <laughs> Naliligaw po sila. Wala. Naligaw sila. <laughs>
Hindi, palabas na yan sila kaya.
Hindi. Hindi nila alam na kumain tayo.
Kaya nga. Ika. Oh.
<laughs> Hello. Hello, kumusta na?
Buddy. Buddy. Buddy.
Hi, Madam. Oh my God. Naligaw kayo? <laughs> Uy! Si ano, Kuya Peter pala.
Hello. Hello po.
Mahilig sa longgan.
Gusto mo kumain?
Kain tayo.
Diet kami dahil. Kain kayo?
Ha? Uwi tayo.
Kamusta? Alog ang ano namin?
Ito lang, ito lang.
Mm, nag-tricycle lang kami.
Ano sila? Ha, talaga? Malubak?
Lubak?
Malubak na yan? May bagyo kasi.
Tricycle lang kami. Tipid, nagtipid si madam eh.
Hmm.
Kaya pala ganyan ang itsura niya.
Kailan kayo umalis doon?
Ha?
Kailan kayo umalis doon sa Davao?
Ano, nung January pa.
Past week?
<laughs>
<laughs> Grabe yung energy nyo. Samantalang kami, wala na kaming energy.
Bakit?
Wala, tulog kami sa buong flight. Hanggang nagising lang kami nung gulumagabog na. Grabe.
Late ng sinakyan namin na ano eh.
<laughs>
Ang alog.
Kain muna din sila. Gutom na yung mga yan. At antok din yan. Wala pa rin silang tulog pala.
Antok na.
Kala ko kami lang.
Kayo nakatulog kayo? Hindi.
Sa plane lang.
Sa plane lang, pero plane lang yung tulog.
Oo.
Ako sa plano din ako.
eight thirty ako natulog eh. Nagising ako ng
Kuya Ralph, first time mo sa Cebu?
Mm. Kung ilan ang seater ang First time ko.
Happy ka naman? <laughs> Hanggang ever.
Nung pagsabi nga na ano na pupunta ng Cebu.
Oo.
Maliit yung sila. Kanina hindi na ako nakatulog eh.
Oh, dahil sa excitement ba yan? Or sa nervous?
Pag uwi ko pa lang sa bahay, naligo na ako.
Yung may ano, yung propeller.
Totoo? Bakit kailan ba kayo nag-book?
Tapos kinontrata ko na yung magdadrive papunta dito.
Oh.
Sikad nga sana eh. Kaso ano daw, tulog pa sa tatay.
Tara!
Ng gamot niya?
<laughs> Nakainom ba hindi? Nakainom?
Hindi pa.
<laughs>
Hindi. Dadaan na sa namin si ano eh, kay Aisa.
May marami mga manggagamot dito.
Sabi niya,
Oh.
hindi ka namusta.
Dumaan kami doon kay Aisa eh. Kaya, iya, ano sana namin.
Sasabay.
Musta na si baby?
Okay lang.
Okay naman.
Paiba-iba yung mood.
Ha? Paiba-ibang mood? Ano oras nagigising? Gising na ngayon?
Gising siya pag ano, pag gabi, madalas siya gising. Pero pag umaga,
Oh.
Ang laki ng call center.
Trabaho na pala.
Oh.
Oo.
So, adi rotation kayo ni ano, ni wife?
Hindi.
Sino lang? Siya lang. <laughs>
Galing nga mag-iwi ni Ralph.
Galing mo naman.
Alam niyo ba yung mag-iwi? Alam mo yung mag-iwi?
Ano oras na? It's now six forty-three A M at nakatulog ako.
Talaga ba?
<laughs> Nakatulog ako sa upuan ng mga ano. Ay, sorry.
Sige na.
Mga isang oras din yon. Kaya medyo energy.
Sarap ba natulog mo?
Oo nga eh, kasi meron akong pillow, neck pillow. So medyo nakabawi tayo ng energy.
Buti ka pa nakakatulog ka sa kahit ganyan. Ano, ganyan tulog.
Di ba? Na, na, mabilis ako nakatulog.
Ang bilis mo makatulog. Ingit ako sa'yo ganyan. Pero ano, talent lang yan.
<laughs> Nandito na yung sasakyan namin. Pero hinan- hinintay pa namin. Hindi ko pa nakikita. Pero at least now, ano na kami, makakalarga na kami. Thank you.
Hi!
Yan, nagkasya naman sila.
Yay! Sardines. Kasya kami dito.
Ayos na kami dito.
Ayos na to.
Para malipat yung ano.
Pwede sa?
Bili tayong tali dyan sa labas. Asa ta palit ya?
Hardware.
Mercury.
Basig nasa butika, dam.
Di asa dapit? Asa ta palit?
Sa bakery.
Ano lang sa
Naman siguro des ko ani Kuya Kyle sa ano?
Palawan, Palawan Pawn Shop. Bibili kami ng lubid.
Nagnaog sa kuan.
Ro Rose Pharmacy.
Ayan,
Mga relief din. Naka-plastic na.
masaya ba na nakita?
Nagpareha na mo pag sa eskwelahan. Dito mi sa Luyo sa ila sports complex niya.
Kailan?
Ang kilay. Ya, sunod kat.
Nasa mention yung ibutang giiwan.
Seven tayo nang galing doon, di ba?
Hmm. Lahat po yan, lahat, halos lahat ng mga dumadaan dito, maghahatid yan ng tulong papunta dun sa Northern Cebu. May kanya-kanya silang dala. Mostly sa mga nakikita ko mga tubig. Pero nakakatuwang makita kasi grabe yung pagtatulungan nila dito. Babayanihan nila. Not delay, lahat yan. Isolation responder. Truck-truck yung iba, grabe. Lahat yan, magbibigay ng tulong. Kahit po itong mga nakamotor na to, oh, itong mga nakamotor na to, may mga dala rin yan. Bibigay yan dun. After four hours on the road, dumating din kami dito sa um, lugar kung saan kami bibili ng mga goods uh, na ipamamahagi bukas dun sa mga nasalanta ng earthquake. <laughs> Papunta na kami dun sa tutuluyan namin uh, na pension house. Sir Paul daw, hello! <laughs> Papunta na kami dun sa tutuluyan namin na pension house kung saan kami magsuspend ng two nights, at least two nights to three nights dito sa Cebu. Ayan, tinan niyo, tinan niyo po yung relief efforts nila. Isang truck yan, papunta yan dun sa north ng Cebu at um, papamahagi nila yan sa mga <laughs> impacted by the earthquake na nangyari last Tuesday. Ayan, walang, walang tapos, walang tapos yung daloy ng mga relief efforts from private individuals, kahit yung mga nakasasakyan or nakamotor, dire-diretso yan. Um, karamihan tubig, karamihan mga kahon-kahong mga produkto papunta doon sa north. Grabe, walang tigil yung relief efforts. Ilang oras na to. Tuloy-tuloy yung daloy ng mga produkto. Ayun, karton-karton hanggang dito hanggang ngayon. Eh, lahat po sila. Nagta-traffic po yan kasi sa madaming gustong pumunta sa north para magbigay ng tulong.
Nature Spring po dito sa may Carmen po dito sa Cebu. At dito po kami bibili ng tubig na ipamimigay po natin bukas. Mas maganda po na dito kami dumiretso kasi supplier na po itong ating pinuntahan para mas makakamura po tayo ng ating pamimili.
Sobrang nakaka-proud po itong aking classmate na si Paul Joseph Salona. Hindi ko lang po siya classmate, kaibigan at confidant ko po yan. Grabe, ang dami na pong natulungan at lipad agad kahit malayo, ano? Sa Cebu, ano?
Siyempre, para makatulong tayo kasi ano, ah, Yung Cebu kasi uh, naging ano ko rin to eh.
Para ano, makatulong tayo na.
Naging place of work ko rin siya dati.
Oo. Mm. Kayo ni Madam?
Yes, kami ni Madam.
Oo.
Kaya,
So before pa nag-bloom bloom talaga yung P B.
yes, bago pa ako naging charity vlogger, nagtrabaho ako dito dati sa Cebu.
Hmm. Tama, tama. Oo.
Yeah, it's time para ibalik natin sa Cebu.
And thankfully, thankfully naisama kami ni Tootz.
O sa mga, yan naman.
<laughs>
Isang ano lang nila, yan, o, empake ka agad sila. Sama ka agad.
Tanan.
Ah, basta na po discount charge.
Actually, discounted na siya dong kang kaning Palawan to one fifty man tani ang gikuan.
Ah, sige, sige.
Oh, ay pahangyo pa na ako kay basig pwede pag
Discounted na.
Ang sweet naman ni Jason J. Vidal ni Tootz T V, oh. May pawater at si Madam may patinapay, oh. Ang sarap naman ng tulog ng isa.
Thank you, Dam. Dam, thank you, Dam.
Tulog yan. Tingin rin ako. Ano ba yan?
Hopya, masarap yung hopya.
Hopia yan, hopia. Hopia.
Huwag yung ano, hindi hindi ko bet yung choco.
Parang may chocolate. Ito tayo sa hopia.
Hindi ko rin naman niya bet eh.
Hmm. Waiting lang pong mag-restock ng water um, bottles, yung mga malalaking water bottles. Kaya kami kumakain muna, nag ano kami, quick break, water break dito. Pero mukhang dumating na po yung mga bagong ano, mga bagong stock. So, pwede na kami makakuha. Naka-video ka, naka-video ka.
Sige, sige, sige.
Naka-video.
Yan yung sasakyan namin ni Petra bukas.
Ito?
Oo.
Ito mismo o ganito?
Oo. Yan, yan talaga.
Yan mismo.
Oo.
Bakit?
Si Petra yung mag-drive.
Ah, yung sinasabi na elf ni Kuya.
Kasi, uh,
Ah, tatay.
kasi dyan ikakarga yung bigas, yung tubig.
Oo. Pero, pero parang gusto kong sumama. Okay lang ba?
Pwede. Tatlo tayo dyan.
Hindi. Gusto ko sa likod ako. Ako magbabantay ng mga...
Mainit. Ay, madaling araw tayo.
Kaya ko yan. Ini-underestimate mo ba ako? Dati akong athlete. Nag-compete ako around the world.
Napil kamay, uy.
Ga- ano ka ba? Gaganunin mo siya sa pader. Gaganunin mo siya. Yun. Yeah. Hugasan mo naman, baso. Nasa nature spring tayo. Yeah, alaga ba alcohol? Hugasan mo lang. Ah. Si Tutus.
Asim.
Pasim? Para yung kalamansi, kalamyas.
Mas maasim yung kanya.
Kuha tayo dun.
Kainin mo nga ng marangal.
Hindi mo, hindi siya, hindi siya ano.
Grabe ko na. Ano yung kain ng marangal?
Ano yun?
Dapat naka ganun.
Ano dito?
Yung kinain na ni Peter Paul.
Ano, kainin mo nga yun ng bayani. Kainin mo ng bayani.
Kainin mo yung balat.
Paano?
Hindi mo kinakain.
Hindi baka may sprayan eh.
Kaya ko yung bila.
Baka may ano? U S B?
In-sprayan baka.
In-spray yan. <laughs>
Grabe naman, ang layo.
Ayan, kinakarga na po yung mga uh, daming tubig nito. Sobrang dami pong tubig na kinuha ni uh, Sir Paul, no? Ito, ito lahat yun for tomorrow.
Mm-mm.
Yeah. Il- il- gano'ng karami ito?
Parang two hundred yata ito na.
Oh, two hundred na ano? Grabe. Guys, isipin nyo po ah, lahat po yan ay dadalhin po bukas para sa uh, mga nangangailangan po.
Pahiga na, Ralph, oh.
Dami nito, no?
Picturean mo na lang ako.
Ang bigat niyan.
Sure?
Yan na.
Okay na, sir.
Salamat.
Salamat, sir.
Tara.
Ang dami po, grabe. Tubig po yan lahat para po bukas dadalhin sa iba't ibang parte ng North Cebu. Northern Cebu. Ilan po yan, sir? Ilan po yan nilagay?
eighty-five tara.
eighty-five na karton.
Cart box.
Oh, ilan po naman no, isang karton? twenty?
twenty yung isa.
Oh. Tatlo sa Ah, tatlo sa isang karton yung ano, malalaki. Ito po yun, ito po yung elf na pinaglagyan ng mga tubig. And I think bukas, parang gusto ko rin pong sumakay eh. Baka dyan ako makisakay bukas instead na dun sa Frontier na car. Um, para mas gusto ko po dyan. Dyan po si Nanay Ralph sasakay bukas.
Sorry, sorry, much.
Okay, yun lang naman po yung kailangan eh. Ma-secure at mai-karga yung mga tubig. Eh ngayon naman po bibili naman kami ng uh, mga ano, goods naman talaga if other than water. It's now two forty p m Balik po tayo sa car.
Joy, joy.
Sige. Ito, Joy. Ah! Person na.